Para sa aking balitang showbiz, nagpaalala ang Movie and Television Review and Classification Board sa lahat ng public utility vehicle, partikular na ang mga provincial buses kaugnay sa pagpapalabas ng pelikula habang nasa biyahe para gunitain ang Holy Week. Sa isang official statement na inilabas ng MTRCB, ipinaalala nito na dapat ay G at PG lamang ang rating ng pelikulang maaaring ipalabas. Ang ibig sabihin ng G ay General Patronage, habang ang PG naman ay parental guidance. Ang naturang mandato ay nakapaloob sa ilalim ng MTRCB Memorandum Circular Number 03-2024 na nagka-classify ng mga common carriers bilang movie theaters para sa regulatory purposes. Nakasaad sa Chapter 3, Section 2 na nasabing batas na because of its character and accessibility regardless of age, common carriers in other public places can only exhibit such motion pictures and or trailers classified by the board as 4G or PG. Ito'y upang masiguro umano na ang mapapanood na pelikula ay mananatiling walang negative impact sa mga minor de edad habang nasa biyahe ang mga ito kasama ng kanilang pamilya. Ayon kay MTRCB Chairperson at CEO Lala Sotto Antonio, commitment umano ng MTRCB na masigurong safe sa lahat ng pasahero, lalo na sa mga bata, ang lahat ng mga pelikulang mapapanood sa mga PUV. Binigyang diin din nito na parte ito ng malawak na responsibilidad ng board para makapagbigay ng ligtas, secure at enjoyable na travel experience sa lahat. Kung sakali man umanong may lumabag sa naturang kautusan, ay maaaring i-report ito sa lahat ng social media channel ng MTRCB na @MTRCBGov o kaya mag-email sa complaints@mtrcb.gov.ph. Siniguro din ng MTRCB na papatawan ng karampatang aksyon ang mga lalabag in accordance sa Presidential Decree Number 1986 at Chapter 13 ng 2004 Revised Implementing Rules and Regulations.